Si Lolo ang isa sa mga kilabot ng bilibid kung saan sa kabila ng pagbibiro ng tadhana sa kanya, pinatunayan niyang sa likod ng pagiging gangster at hatol na 3 life imprisonment ay pwedeng magbago ang kanyang buhay sa loob ng rehas at pwedeng matupad ang kanyang pinapangarap na makapagtapos ng pag-aaral sa abogasya, bitbit ang pananampalatayang isinuko niya. Sino si Pacifico Guevarra alias Dillinger ng Doce Pares? Sa labas ng bilibid, si Pacifico Guevarra ay isang matalinong binatilyo mula sa Tarlac na kilala sa palayaw na Pykes. Sa murang edad na 14, ipinamamalas niya ang sipag at talino. Naging nangungunang mag-aaral siya mula grade 1 hanggang grade 5 at nakatakdang mag-valedictorian sa grade 6. Subalit nagbiro ang tadhana ng isang umaga, may nakasulat na malaswang mensahe sa pisara na ikinagalit ng kanilang guro. Bilang siya ang naka-assign na tagalinis noong araw na yon, si Pacifico ang napagbintangang may kagagawan nito. Galit na galit na pinarusahan siya ng teacher, pinalo siya ng paulit-ulit ng patpat na kawayan. Dahil sa tindi ng sakit at kahihiyan, napuno si Pacifico at naglabas ng nail cutter bilang panakot sa guro. Ito ang naging mitya ng sunod-sunod na kamalasang dumapo sa kanyang buhay. Sa halip na magwagi bilang valedictorian, nawala ang karangalang iyon at ang kaakibat sanang full scholarship niya sa high school. Kasabay ng pagguho ng pangarap, inabandona ni Pacifico ang pag-aaral, iniwan niya ang Tarlac at tumungo papuntang Angeles, Pampanga, luhaan at pasan ang mabigat na loob na dala ng sinapit niya. Pumasok si Pacifico sa mundong laylayan sa Angeles City noong 1958. Isang palaboy na ang tanging ikinabubuhay sa kalsada ay ang pagpapakintab ng mga sapatos. Hanggang sa naging yard boy siya ng isang United States Air Force captain sa Clark Air Base. Subalit muli siyang nasangkot sa gulong wala naman siyang kinalaman. May nanakaw kasi na typewriter sa base at siya ang napagbintangan, kaya tinanggalan siya ng trabaho. Sa pagkadesperado ni Pacifico, kinasangkapan siya ng ilang notorious na grupo. Sumama siya sa isang gang na nagnakaw ng halagang $50,000. At sa kasamaang palad ay siya lang ang nahuli sa kanilang grupo. Dito unti-unting nabago ang kanyang katauhan at kapalaran. Dahil mahilig siyang magsuot ng sombrero na parang fedora, napagkatuwaan siyang bansagang Dillinger ng kanyang mga kasama na hinango sa tanyag na Amerikanong gangster na si John Dillinger na palaging may fedora sa ulo. Bunsod nito, nakulong siya sa Angeles City Jail kung saan unang sumagi sa isip niya ang tumakas. Tinangka niyang tumakas ngunit nabigo. Inilipat siya sa Pampanga Provincial Jail at muling nagtangkang tumakas subalit nabigo rin. Dahil dito, ikinadena ang kanyang mga paa at ibinartulina siya ng ilang buwan upang hindi na makapangatlong suway sa batas ng kulungan.
Sa kulungan, mas lalong tumindi ang mga kaganapan sa buhay ni Pacifico. Matapos ang ilang taon sa Pampanga at dahil sa high-risk inmate siya, inihatid siya sa mas bantay saradong bilangguan, ang New Bilibid Prison sa Muntinlupa, na pangunahing kulungan sa bansa. Pagkalipas lamang ng isang buwan, ibiniyahe siya papunta sa Sablayan Prison and Penal Farm sa Occidental Mindoro. Dito sa malawak na penal farm, nasaksihan niya ang kalupitan ng ilang trustee policemen, kapwa preso na binigyan ng pribilehiyong maging parang bantay na abusado kung pumatupad ng disiplina sa mga kapwa preso. Isang araw, siya mismo ang hinamak at sinaktan ng isang abusadong trustee. Nagpasya si Pacifico na lumaban hanggang kamatayan. Bumunot siya ng nakatagong bolo at sinaksak hanggang mapatay ang nasabing preso na nagtangkang pumatay sa kanya. Dahil dito, muli siyang ibinartulina at mag-isa sa selda sa loob ng 7 buwan bilang parusa. At pagkatapos nito ay muli siyang ibinalik sa bilibid. Sinalubong siya roon na parang bayani ng ilang kapwa bilanggo dahil sa pagpatay niya sa abusadong trustee sa Sablayan. Mula noon, nasangkot siya sa di mabilang na rumble at riot sa loob ng bilibid. Dito na tuluyang tumimo ang bansag na Dillinger sa kanya bilang isa sa pinaka-notorious na preso sa loob ng maximum security compound. Sa bawat kaguluhan, palagi siyang nasasangkot, kaya't nagkapatong-patong ang mga hatol sa kanya. Umabot sa 3 life imprisonment ang sentensya niya. Subalit sa kabila ng lahat, dumating din ang sandali ng kanyang pagsuko sa pananampalataya. Noong 1971, nagsimula siyang sumali sa mga gawaing pangrelihiyon sa kulungan, katulad ng Kursilo at Life in the Spirit Seminar, na unti-unting nagpalambot sa kanyang puso at nagbigay liwanag sa kanyang isipan at kaluluwa. Nagkaroon siya muli ng pag-asa na magbago. Nabigyan siya ng pagkakataon sa ilalim ng programa ng Department of Education noon na kumuha ng pagsusulit sa kolehiyo kahit hindi siya nagtapos ng high school. Pumasa siya sa exam noong 1985 at nagsimula mag-aral ng kursong entrepreneurship habang nasa piitan. Dahil sa kanyang ipinakitang pagbabago, di naglaon ay kinatigan siya ng Board of Pardons and Parole. Matapos ang 26 na taon sa bilangguan, pinalaya si Pacifico Guevarra noong 1990. Muli siyang sumabak sa buhay sa labas. Taong 1991, nakapagtapos siya ng kursong entrepreneurship sa Polytechnic University of the Philippines at agad na nagpatuloy sa pag-aaral ng abogasya. Bagaman nakapag-aral siya muli at nagbago, dama pa rin ni Pacifico ang bigat ng nakaraan. Bilang ex-convict, hirap siyang makahanap ng trabaho dahil sa nakaambang anino ng kanyang reputasyon. Gayunpaman, hindi siya sumuko. Noong 1995, sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Fidel V. Ramos, ipinagkaloob sa kanya ang isang absolute pardon, lubos na pagpapatawad sa kanyang mga kasalanan sa batas. Sa panahong ding yon ay natapos niya ang kursong abogasya sa Manila Law College. Bumalik si Pacifico Dillinger Guevarra sa Tarlac, bitbit ang bagong pag-asa. Nagsimula siyang magsulat para sa mga local and national newspapers gamit ang panulat sa halip na patalim.
10 taon niyang ipinaglaban na pahintulutan siyang kumuha ng bar exam upang maging ganap na abogado. Pero sa kasamaang palad, hindi ito pinahintulutan ng Korte Suprema sa paulit-ulit niyang petisyon. Sa kabila ng iyon, naging makabuluhan pa rin ang kanyang buhay sa labas. Pinakasalan niya ang anak ng matalik niyang kaibigan at nagkaroon sila ng tatlong anak na babae. Naging mapagmahal siyang asawa at ama habang patuloy na nagsisilbi sa lipunan bilang mamamahayag na nagsisiwalat ng katotohanan. Malayo sa imahe ng isang gangster na mabilis nagwawakas ang buhay, si Pacifico Dillinger Guevarra ay nabuhay ng makatao at makabuluhan. Hindi man niya natupad ang pangarap na maging abogado, naipakita naman niya na posible ang pagbabago mula sa karahasan tungo sa kabutihan. Namatay si Dillinger Guevarra noong July 4, 2023 sa edad na 79 dahil sa karamdaman. Hindi tulad ni John Dillinger na namatay sa edad na 31, ang Dillinger ng Tarlac ay nabuhay ng 79 na makulay na taon. Isang buhay na patunay na may liwanag pa rin kahit sa pinakamadilim na mga kabanata ng ating kasaysayan. Ang buhay ni Pacifico Dillinger Guevarra ay inspired sa pelikula na pinamagatang Pacifico Guevarra, Dillinger ng Doce Pares, na inilabas noong December 8, 1992 sa direksyon ni Pepe Marcos at pinagbidahan ni Raymart Santiago, kasama sa cast sina Romy Diaz at Nanette Medved. Sa inyong opinion tol, sa panahon ngayon, posible pa bang makakita ng ganitong klaseng redemption story sa mga preso? Kung ikaw ang judge, bibigyan mo ba siya ng pagkakataon na makakuha ng bar exam? At kung may kakilala kang dating kriminal na gustong magsimula muli, kaya mo bang pagkatiwalaan siya? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.